Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O yan, yung ina inaasam nating ulan, umulan na. Kaso nga lang, hindi ganun kalakas mga boss. Matagal nga lang. Kagabi, umulan na, tapos kanina madaling araw. Yung kanina madaling araw, medyo malakas. Yun nga lang, hindi talaga buhos na buhos. Pero pwede na rin, kahit na hindi na tayo magpatubig ngayon. Dahil kanina umaga, ano, alas isang oras din yung medyo malakas. O yun, kaya hindi na tayo magpapatubig ngayon ng kalamansi. O, baka kulimlim naman yung palibot. O baka umulan ulit. Tingnan mo mga boss yung ano. O, nabasa rin. O, di ba? Kahag kahapon, ng hapon, ng gabi, umulan na rin. Kaso hindi lang ganun kalakas. Ambon lang. Kaya yung medyo malakas yung kaninang madaling araw. Ayun yung ano. <clears throat> O, ayan. Ayun yung ano natin. Oh. May tubig-tubig pa. <clears throat> O, kaya di na muna tayo magpapatubig ngayon. O, yung grass cutter, uh, ginagamit pa nila kuya. Ayun yung ano, masigla na sila. O, di ba? Dahil nga nabasa yung lupa. Ganda na. Oh. Yung mga ano natin, panigang. Oh. Umaano no, kumakapol na ng konti yung ano. <coughs> Yan, masabi nga nila, yung ulan na yon, kapag ganun mo kada araw, ganun yung ulan, ano yan, ah, pang-alaga ng mga halaman, pag ganun lang kalakas. Yun, uulan ng hapon, kaya gabi, tapos pagmaga. Yan, katulad yan. Makulimlim lang pero hindi umuulan. <clears throat> Tapos, ito yung una natin. Ano no, verde na talaga. Oh. Yun no. Ano na sila. Fresh na fresh no. Hindi na ano, hindi na kuluntoy. Kahit na mamaya, o, uh, ano pa yan, aaraw pa. Pero sa palagay natin, hindi na aaraw ng ganong katindi. Dahil tingnan nyo mga boss yung ano, yung kaulapan no. Kulimlim.
O, yan. Yan ay mga ano natin, halaman. Fresh na sila. Ayan o. Yung iba, tingnan mo boss. Dahil yung, yung iba nakikita natin ano nun, lanta. Linagyan natin ng hulip. Ayan, parehas na nabuhay naman oh. Tapos yun. May ano talaga. Ito. Namatay talaga din siya. Tapos, ayan, medyo madamo na rin oh. Pero ano natin yan. Lilinisan natin. Ano muna na ngayon mga boss, alis muna tayo ngayon. Yung isang makinang ginagamit natin sa ibayo, pagagawa na rin natin. Tapos, pasyalan natin yung pinagagawa natin. Yung pina-overall natin na motor. Tignan natin kung ano na yung, ano, pinaano natin yun eh. Parang binabalik natin yung dati niyang ano, dati niyang sigla, yung dati niyang maki, uh, kung gaano siya nung una. Restoration eh nga. Oh, ito, ito naman yung ano natin, talbusin. Ayun, nakapanalbos tayo kahapon eh. Mamaya siguro tat magtatalbos ulit tayo. Ayun, oh, lakas lumaki ng ibang kalamansi. Oh. May ano na, iba, yung iba, pitasin na. Oh, pitasin na yan. Dadalhin natin yung ano, doon sa uh, gumagawa natin. Doon sa mekaniko natin ng mga makina natin pambukid. Iba kasi yung pinagdala natin doon sa motor. Iba yung pagdadala natin doon sa makinang sa pambukid. <clears throat> Yan. Pag ganyan yung ano, ah, uh, bibili na rin siguro tayo ng ano, ng pataba. Para mapatabaan na natin to, yung mga halaman natin. Sabagay, mga isang linggo lang, mahigit isang linggo. O ano na to, ah, uh, bali, yung unang tanim natin na sili. Ay, isang linggo na pala. Mga boss, isang linggo na yung una nating ano, unang tanim na sili.
Biyernes tayo kung nag-ano nun eh, nagtumanim. O biyernes na ngayon. Isang linggo na pala yung unang tanim. Tapos yung pangalawa, anim na araw na. Tapos yung huli, limang araw. Ay apat, apat na araw. Kaya itong unang tanim na sili, yun, pwede na palang patabaan, isang linggo na. Pero paano siguro natin, ah, paabutin natin ng isang linggo. Ay isang, ay sampung araw, ten days, bago tayo magpaano. Para kapit na kapit na iugat. Kaya maano na din pala yung sili natin mga boss. Isang linggo na pala. Yan o, yung unang tanim na to, isang linggo na to. Kaya kung sakali, kung nag-ano talaga, pwede na rin talagang patabaan. Baga sa ano na, uh, bawing-bawi na. Yan, isang linggo na rin pala yan. Biyernes nga pala tayong tumanim ng una. Yung bali, apat na ano, apat na tray. Yan, kung ganyan lang, kung paulan-ulan ng hapon tapos kakana ng maga, okay lang yung ganyang ano. Sabi nga nila, ano, ah, pang-alaga lang ng ano, ng mga halaman pag ganyan. Huwag lang yung uulan ng walang hinto. Uulan ng gabi hanggang maaga tapos di humihinto. Pero pag ganyan lang, pang-alaga lang ng ano yan, ng mga halaman. Malakas bumulas yung mga halaman pag ganyan. Eh, oo nga pala. Dahil nga pala ano, ano siguro, yung tira ni ate, tatanim na muna natin dito hanggat mm, okay pa ngayong maga. Tapos yung ano, manghuhulip muna pala tayo ngayong maga na to. Para makapag-recover na rin. Dire-diretso na yung ano. Para pag nagpataba tayo, dire-diretso na rin. Mabasa, kulang kalahati pala. Yung tirang siling labuyo ni ate. Nagpabilis na kasi si ate ng ano, dalawang tray. Ito yung tira niya. O, itatanim na natin ngayong maga. Basa naman yung din lupa. Tapos makulimlim. O, hindi na malalanta. Sabagay mga boss, kahit na nung ano, nung mainit, tumatanim tayo ngayon pa kayang maano yung lupa. Saka yung araw.
Manghuhulip tayo. Yan mga boss yung ano yan. Yung mga kalamansi sa pag nagkaulan na yan, malakas lumaki yung mga bunga. Baka makahabol pa tayo sa presyo. Kahit na makailan ilan lang tayong ano, ilan, ilan lang yung ano natin, mapipitas natin. Kasi di naman sabay-sabay yung ano bunga eh. Tatanim muna natin. Yan mga boss. May natira tayong ano, ilang piraso. May panghuli pa tayo. <laughs> Ayan. Ano siguro, limang piraso to. two, four, five, lima nga. Limang, may panghuli pa naman tayo. Kung sakali mang may maano din. Ayan o. Diba? Panghuli pa tayo. Lagyan na natin muna dito sa ano. Yung kayang ano dito. Sa kaya nalagay ni Boss Andy. Yung panghulip natin. Ah, nandun sa kabila. Ayan. Andito mga boss yung ano. May nakita na tayong ano eh. Mga hulipin eh. Sa panigang. Hulip na rin natin to. Hu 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 hu. Ito mga boss oh. Hmm, putol. Putol ka.
<clears throat> Siya rin ano. Huhulip na tayo. Ito. Hulip dito. Yan, mga boss. Dito na tayo sa huling tanim natin na panigang. Ayan. Ayan natin, hulipin na natin. May ano talaga, oh. May namamatay din talaga. May tama yung puno. Kaya mainam din na may panghulip. Sabi nga, hindi naman din mape-perfect talagang walang mamamatay. Siguro pag ano nito, pwede na. Kahit na may may dumalang mga konti, at least yung unang namatay, maano na natin. Hmm, tinakpan. Ayun, din naman na ano. Ito, mukhang ay, ano na rin, no? Tingnan mo boss. Ano yung pinakapuno. May tama. Kaya iba rin yung may ano, may panghulip. Agad mahuhulipan. Baga sana di, eh, di ganun dadalang. Pag na may namatay, ayan, hulip. Konti lang naman. Bali, nakalimang ano pa lang tayo dito. Limang puno. Dito halos wala naman din. Yun isa. May isa pa doon. Dalawa. Oh. Yung mga tamay puno. Yung hangganan ba ng ano? Sa init. Yung hangganan ng pinakapuno niya. Nalaga. Oh. Yan. Mga basta nakikutan lahat din natin to. Yung panigang. Ayan. Ang natira din. Two, four. Limang ano din. Limang puno din na yun. Limang puno din yung natirang panghulip sa ano. Sa panigang. Hulipan na natin natin lahat to. Pero ito. Mukhang ano to. Apat na lang. Mga boss, oh. Hmm. Sila yung pinaka ano niya. Yung hangganan nung sa lupa. Sa init to. Medyo na ano yun sa pagtatanim natin. Na ano ba yung puno? Medyo nasaktan.
Kaya may gasgas na. Pag ganun mga ano, pag may gasgas na, kaya umaano siya. Nalalaga yung hanggana ng lupa. Ganun lang din naman yung magiging ano nun. Yan, apat na lang. Apat, lima ang natira. Oh, yan mga boss. Tapos na tayo naghulip. Yan. Uh, ano, maya maya. Ano natin yung ano, uh, dalhin na muna natin sa Cabiao. Total naman na uh, hindi rin tayo mag-aano ngayon. Magpapatubig. O, dalhin na lang natin yung isang makina doon sa gumagawa natin. Kumakain na ng langis eh. Yung isang arding gamit natin sa ibayo. Pinadadala na ng nanay. O, tapos, yung ano siguro. Uh, kami na lang magkukondisyon ni Boss Jason one. Yung makina sa bangka. Baka maano lang yung karburador. Marumi lang. Papalitan natin yung gasolina. Ano namin ni Boss Jason one sa isang araw. Pero yung makina, yung R D, dadalhin natin sa gumagawa para magawa niya. Tapos, yung ano, pasyalan natin yung pinagawa nating motor. Yung T M X. Yan, mga boss, nagbago yung plano. O, di naman tayo pupunta ng Cabiao. O, may ano si Boss Risa. May lakad, kaya hindi natin makakasamang pupunta dun sa may gumagawa ng motor. Ayun na, magiging setup ng ano natin yan, parang stock lang din. Mga papalitan lang din yung mga gamit, pero ano pa rin, mga genuine na parts ng ano, ng Honda. O parang ano yan, uh, pag nagawa yon, parang bagong galing sa kasa. Pinakaano lang din doon yung ano, yung makina. Kasi nga nasibak yung makina nun. Yung palitin yung block. O tapos yung mga nabiling accessories, puro Honda rin. Katulad nung ano niya, yung tapalodo sa unahan saka sa likod. Ano din, genuine na parts ng Honda. Saka yung upuan. O nakabili na daw sila nung gumagawa, pati mga block saka karburador. Ay, karburador, di pa natin pinapapalitan yun, yung block lang. Ano, ah, uh, nasa fourteen na daw yung nabili kahapon. Ewan ko kung ando na lahat. <clears throat> O yun, uh, pinatatrabaho muna ni nanay yung mga upuan na nagawa dito. Pinaba, pinababaping niya, pinakikinis para mapinturahan daw.
Ayan. Ito, nakapag-umpisa na pala tayo. Malikabok lang, kaya nag-ano tayo. Ayun. Pinapapakinis ni nanay, oh, para mapinturahan daw. Pinababaping. Ayan. Nakapag-umpisa na tayo kanina. Medyo maano lang, malikabok, kaya kumuha tayo ng protection. Nak, kunin mo nga yung ano ko dyan. Yung, uy, yung patakuko ko. O, pupunta na sana tayo doon. Dadala natin yung isang makina. Tapos tutuloy nga daan tayo doon sa gumagawa ng motor. O kaso may lakad si Boss Risa. Nakakaya nang pumunta doon mga boss na ano. Hindi natin kasama si Boss Risa. Si kausap talaga nun eh. Maki, um, mekaniko ni Boss Risa yun. Kaya da, pag ano, pag pupunta sana tayo doon kasama natin. O yan, dahil nga na ano yung plano, dito na muna tayo. Pinababaping ni nanay yun. Ano yan? Marami. Ayan o, makinis. Tapos nawala yung mga ano niya. Kung di kasi kikinis to, kung pipinturahan, matatanggal din yung pintura. Yan, mga boss, nakaisa na tayo. Yan. Hindi natin maano yung sulok na sulok. Tulad dito. Saka yan. Maano yung talim ng ano, yung complainer. Yan mga boss yung nangyari natin. Bali dalawang ito. Saka yun, isa. Saka yung bangko, isa. Ang dalawa to. Yung makinis natin. Ito di pa tapos. Sa ilalim pa, ayan, makinis na. Oh. Wala na yung ano. Tapos ito, yari na rin to. Lalagyan na lang ng ano daw ni nanay dito. Yung ano ba, ilalagyan ng mantil. Linoleum. Okay, tapos na rin yun. Ito na lang. Ito isa na to.
Oge. Ano? Alikabok. Oh. Puro alikabok tayo. Ayun o, basta bangko. Dalawang bangko. Dalawang upuan na malaki. Yan. Saka isa lamesa. Ah, lamisita. Ito din na natin inano dito sa taas to. Lalagyan ng mantel. Tapos, yun doon sa likod. Yung isa doon. Ang pupunta natin. Isa na lang yun. Ay. Kahit di masyado mainit. Alinsangan. Ito mga boss, yung kauna-unang gawa ni tatay. Ayan. Ayan. Oh, ano na yung pako. Pakikinisan din natin yan. Yung upuan dito sa likod. Doon sa ginawa natin. Yan na lang naman. Tapos na tayo nun. Bali tatlo. Tatlong ganyan. Dalawang yung mahabang bangko. Saka isang lamesa. Ang inano natin. Liner. Yan, okos. Natapos din tayo. Yan. Naabot din tayo ng hapon ah. Yan. Okay na yan. Yan. Naabot din tayo ng hapon. Mabas, hapon na. Pahinga tayo ng konti. Tatalbos tayo ng ano. Ang talbusin. Ano na, ay limang kilo. Pag ano, maabot ng anim na kilo. Pitong kilo. Kung nakaraan, pitong kilo eh. Tatalbos muna tayo. Mabas, tatalbos muna tayo. Na ano ni yung wire natin araw-araw lima. Hindi daw kaya marami yan. Kaya tigli limang kilo lang araw-araw. Araw-araw naman siya nagbibiyahe. Sabi ko nga yung talbos natin nag-o-overdue. O, di naman natin mapilit kung gusto natin marami. Ayun, binigyan tayo ng ano, kahit na araw-araw, basta tigli limang kilo lang. Pumayag naman tayo dahil kaysa umaano yung talbos. Nag-o-overdue.
Yan mga boss, ah, nasa ano siguro to? Nasa anim na kilo. Or mahigit pa. Yan. O, gabi na. Yan. Wala na si Haring Araw. O, off tayong kalabaw. Uwi na tayo nito. Tapos, kukunin natin yung kalabaw. Di pa yata nakuha ni Boss Andy. Kala hindi natin uwi yung kalabaw.